Yan guys, ang ating lulutuin ngayon for today's vlog. Ang aming ulam ay bunga ng malunggay. At ito po yung sahog niya. Lagyan po natin ng kamote. Ito po kamote. Tapos talong, kalabasa. Sangkap po niya. Mga rekados, kamatis, sibuyas, bawang. At ito, sardines. Tapos may bagoong isda. At ito po yung ating tilapia. Terno po niya ay piritong tilapia. Yan po ang ating lulutuin for today's vlog. Yan po, let's go. Magluluto na tayo ng ating uulamin. Yan ang ating ulam for today's. Okay. Yan ang ating kawaling malaki. Malaking kawali. Yan ang ating ulam. So, umpisa na po natin maggisa. Igisa na tayo. Yan mga friends. Mga friends, magigisa na tayo. Mamaya ko nalinisin yung tilapia. Dali lang yan. Masarap kainin ang tilapia pag bagong luto. Yan ang ating kawali. Malaki. Masarap po yan. Masustansya. Yung ating ulam for today. Yan, dito tayo. Ay, magigisa na tayo. Maglalagay tayo ng oil. Yan ang ating lulutuin. Init na, unahin natin ang ating bawang. Ating bawang. Ang bango. Gusto ko yung medyo toasted na bawang para mabango talaga. Yan, pwede na yan. Ating sibuyas.
Ayan, sibuyas natin. Ang ganda ng kulay ng bawang. Ayan ang ating sunod naman natin guys ang kamatis. Ganyan talaga dito magluto yung mga Kapampangan. Kompletos recados. Palambutin muna natin yung kamatis. Yan guys, malambot na yung kamatis natin. Dinurog-durog ko lang para ano, para masarap talaga. Lagay na natin yung ano, yung bagoong alamang. Yan ang pampasarap. Konti lang linagay ko. Ang bango. Ilagay naman natin ang ating sardinas. Isa natin ng konti. Para hindi ano. Yan ang ating sardinas. Yan na. Rekado pa lang, ulam na. Ngayon naman guys, lagay natin yung ating bunga ng malunggay. Ang dami. Ang dami-dami.
Dami na natin bunga. Sayang naman kasi pag mag-iwan pa. Isabay na rin natin ang ating kamote guys para malambot at matamis-tamis. Ayan, kamote. Tapos, yung kalabasa at saka maya ng konti pag malambot na yan. Tapos guys, ay lagyan natin ng tubig para lumambot. Ayan. O yan guys, tayo na lang natin lumambot yung dalawa na yan. Yan guys, takpan muna natin para kumulo at lumambot. Ngayon naman guys ay magpipirito tayo ng tilapia para sabay-sabay naman ang luto natin. Ayan, dire-diretso dun sa kabila. Ayan. Luluto tayo ng tilapia. Dun sa kabila po ay magluluto tayo ng tilapia. Terno sa ating gulay. Ayan, kumulo na yung gulay natin. Hintay na lang tayo ng ano para lumambot. At gutom na yung aking dog-dog. Alam mo naman kung ano na nang kinakain. Lagay tayo ng oil. Lagay natin sa ating kawali para sa ating piritong tilapia. Ayan. Mainit. Mainit na ay kulimlim. Ang ating gulay ay maraming sabaw. At kumukulo-kulo na. Kumukulo-kulo na. Tapos, ilagay na natin ang ating kalabasa. Para sabay-sabay ang lambot. Ayan, huli na lang yung ano. Wala akong okra ngayon guys. Kaya hiningi ang aking okra kanina umaga. Ay hindi ko alam na magluto pala ako ng ganito. Ayan, ako tuloy ang nawalan. Ayan, palambutin muna natin yan. Takpan muna natin. Maliit yung takip. Ayan yung aking tilapia. Kuya pa kayo. Yan guys, lagay na natin itong talong. Talong. Yung ating talong. Ayan na yung ating ano, patutuyuin lang natin.
Ayan. Anuhin lang natin. Malambot na siya guys yung ano. Pero yung kamutan na lang, talong. Talong na lang ang kulang. Ayan, luto ng ating gulay. Tilapia naman tayo, luto ng ating gulay-gulay. Ayan. Ooh, sarap ng gulay. Ayan, luto natin gulay mga friends. Mga friends natin, luto natin gulay. Yung tilapia na lang hintayin natin. Yan guys, luluto na natin ang ating bagoong. Luto natin, igigisa natin. Bagoong natin igigisa. Para may ano tayo sausawan. Yung tilapia, hindi pa tapos ayan. Tilapia natin, hindi pa tapos. Ayan, umuusok na. Lagyan natin ng oil. Lagyan natin ng bawang. Bawang. Ang ating bagoong. Hindi na natin babanlawan. Bahala. Hugasan ko sana yung ano, baka maalat. Yung bagoong. Yun, huwag na. Anuhin natin ng konti yung bawang. Last batch ng tilapia natin. Paluto na. Paluto na ang ating tilapia. Last batch. Last na ang aming tilapia. Naubod ng taba. Ang aming tilapia naubod ng taba. Shout out po sa lahat. Lagay na natin itong bagoong. Oh. Super bango. Ang bango ng aming bagoong. Amoy ewan. <laughs> Ayan. Hindi kaya maalat to. Sobrang alat siguro yan. Dora, Dora. Ayan guys, linagyan ko ng asukal para mawala yung ano. Nabuhos naman yung asukal. Oh, patay. Mukha yung bagoong to. Lagay mo sa batya, noy, para mabilad.
Oo, bango. Ay, nasunog yung ano ko. What's happening sa may tilapia? Ang aking tilapia nasunog na. Luto na ang aking tilapia, guys. Ang tilapia ko ay naluto na. <laughs> Tilapia ko naluto na. Alright. Patayin na natin ang ating kalang. At tapos na ang aking pagluluto ng aking tilapia. Okay. Very good. Ito naman. Ito naman ang aking bagoong. Ang bagoong, bagoong. Diba? Yan guys, luto na natin bagoong ating sausawan sa ating tilapia. Oh, yan. Tapos na tayo magluto. Let's go, kainan na. Maraming salamat. Thank you very much po sa panonood. Ay, bye-bye.